Magandang umaga mga ka-agrel. Ito yung natira kong biik sa 13 inanak ni Tisay. Yung dalawa na yan, ayan yung magkaano yung ulo nila magkaharap yan ho ay malilinggit. Bansot yan kaya pinaiwan ko. Yun naman yung isa, yung nakahiwalay. Bibilhin sana yan ng kapitbahay ko, gagawing inahin. Kaso nakakaisang buwan ko ng alaga, hindi pa niya kinukuha. Kaya ako na ang gagawa sa kanya ng inahin. Ito yung kulungan ko, ipa ito. Binawasan namin yung pinaglalagyan ng ipa kasi taghirap na ngayon dito sa ipa dahil dito sa barangay namin wala nang kiskisan. Pati yung sumunod na barangay wala nang kiskisan. Kaya sa patatlong barangay pa kami nagpapakiskis at kumukuha ng ipa. Pero sa akin mas okay itong ipa kasi pagka na-harvest itong baboy, yung ipa napapakinabangan namin, ginagamit naman naming abono sa palay namin. Yan yung kulungan nila, yan yung kanilang wallowing pool. Diyan sila naliligo pagka mainit at saka yung gusto nilang maligo na, nilalagyan ko na lang sila ng tubig. Mas gusto ko itong may ipa, hindi ako masyadong stress sa paglilinis. Ayan yung kanilang pakainan. Kaya hindi masyadong malangaw dahil wala ka namang maano na dumi nila. Dahil mayroon sila, ayan yung doon sa area na yun, doon sila dumudumi, kaya madaling maglinis. Iisa lang ang pinupuntahan ko sa paglilinis. Maraming salamat mga ka-agrel. Magandang umaga po. God bless.